Magandang umaga mga idol. Na nga ulit pala tayo sa palengke. Antay-antay lang tayo ng pasahero. Kaso nga lang dito sa amin ngayon ay sobrang higpit na, pinagbabawal na i-trike. Paano na to? Hindi na ako makapaghanap buhay nito. Kundi ihaw-ihaw na lang. Uh, hinuhuli na kami. Bagay, wala rin naman kaming magagawa kasi nga kolorum din naman kami. Ah, pala, kaya tayo na ng tulay. Papadakatid pala tayo ng pasahero dito sa may Fisher Mall. Ito nga ulit pala yung dinaanan natin sa isa kong video. Kung nakikita nyo, akala nyo parehas lang. Dito ulit ako dumaan kasi galing ako ng Fisher Mall. Sa may C four din ulit dito mga idol. Time check natin ngayon is mag-aalauna na ng hapon. Ganda ng ano, ang ganda ng langit mga idol. Maganda yung panahon. Hanggang dito na lang po yung video ko. Please pa kayo